Hello guys, ayan, maglalakad po ako.
Very guys.
Papunta sa ano dito sa Cholanos kasi nagdala ako ng baon. Sobrang init guys. Yan lang ang boarding house namin kasi madilim, maliit lang ang space.
Ay, ang init talaga.
So tara guys, yan lang update ko today. Naglaba, tapos naglaba, pahinga konti, tapos luto, pahinga konti, ligo, tapos yun, magdadala na ng baon. Doon ako kakain guys sa ano, Cholanos. Isupot ko muna yung lunchbox. Lunchbox, may maliit lang kasi itong boarding house guys. So, dalhin ko yung pinggan. Pinggan na may kutsara sa yung ulam na niluto ko na gulay, para sa four. At saka itong mango for dessert. May pa-dessert, dessert pa. <laughs> Tapos, nasa na yung payong ko. As usual, dalhin yung payong kasi sobrang init. Ayusin ko muna yung saksakan. Then, labas na sa makipot na boarding house. Off ko muna yung light. Ayan na. Ang dilim na guys. Tapos pababa na. Ito baka ma-shoot ako sa butas. Ayan. Mamaya madilim ulit.